Hello po mga kapatid at mga nanonood ngayon. Laki ng mukha ko. Time check po, ang oras po ngayon dito sa bansa na kinalalagyan ko po is 1:59 a.m. Nakatulog po ako kanina. Pag-akyat ko mga around 9 p.m. dito, nakatulog po ako. At nagising dahil nag-CR. Tapos nag-check po ako ng mga messages. Ang dami po ngayon na nagkakaroon ng doubt sa MCGI. Mga talagang mga miyembro na gumugol ng maraming panahon. At dinivote yung kanilang buhay sa iglesyang pinaniwalaan po namin. Ako personally, isa po ako sa mga talagang devoted na member ng MCGI. At marami pong mga issue ngayon. Sabi nga nung isang kapatid na nag-message sa akin, bakit hindi kanila bigyan ng hustisya? Bakit hindi i-execute ni Brad Daniel yung hustisya ng Diyos na kagaya nung ginagawa ni Brad Eli? Pagka merong mga issue ang ginagawa niya, merong paglilitis na ginagawa. Kaya merong consultation tapos pinapatawag lahat ng mga saksi on both sides. Ang masakit pong tanggapin, makananay po kasi si Brad Daniel. Yan po ang totoo. Tapos nung pagkamatay po ng kapatid na Eli, kung hindi po ako nagkakamali, meron po sinasabi si Brad Daniel noon na huwag ninyo akong aanapan ng unheard truth. Kasi ang sasabihin at ituturo ko lang sa inyo yung aking narinig. Pero hindi po yan ang nangyayari. Ayan, ininote ko po oh. Pagkagising ko, pagkagaling ko sa CR, ito po yung naisip ko na naalala kong sabi ni Brad Daniel nung earlier days ng kanyang liderato sa MCGI? Huwag ninyo po akong hahanapan ng unheard truth, mga kapatid. Dahil ang sasabihin ko lang at ituturo sa inyo, yung aking narinig kay kapatid na Eli, which is, yun po ang rason bakit maraming mga kapatid ngayon ang ayaw nang dumalo sa mga pagkakatipon. Bakit? Unti-unting minamali ng kapatid na Daniel yung mga bagay na kanyang natutunan kay kapatid na Eli. Bakit? Samantalang sa isa sa mga pangunahing doktrina ng Biblia na itinuro sa atin ng kapatid na Eli, pagka ikaw ay maglilimos, huwag kang tutugtog ng pakaka. Huwag ipapaalam ng iyong kanang kamay ang ginawa ng iyong kanang kamay sa iyong kaliwang kamay. Pero bakit po ngayon hindi po sila nagkakaroon ng ano? Hindi po sila papayag na magkakaroon ng MCGI Cares without camera. Yan po ang masakit na katotohanan. Mag-imbestiga po kayo, mga kapatid, sa ano, lahat po ng mga kapatid na nanonood ngayon, mga kapatid, sa live ko. Kung hindi po kayo matapang, wag po kayong manonood dito dahil minomonitor po lahat ng nanonood, lahat ng nagre-react sa mga post ko, minomonitor po nila. Kung ayaw nyo pong masuspindi, at nandyan pa po kayo sa ano, sa MCGI, wag po muna kayong manonood sa mga live ko, wag kayong magre-react sa mga